Nandito ako ngayon sa ano, R H U kasi nga nakagat ako ng, hindi sa nakagat ako pero nung pinapakain ko yung aso ko, yung maliit na aso, natakmal ang aking daliri ng kanyang ipin, so dumugo. So ayokong magka-problema kaya ang gagawin ko, nagpa, pumunta ako sa R H U. Ayan yung R H U namin. Ang R H U is katabi lang ng munisipyo. Ito yung garage ng munisipyo namin dito sa Marabut. Yan. Since walang, wala na daw ano, vaccine, naubusan daw ng vaccine, kaya sabi ng naka-assign sa R H U, pwede na daw akong bumalik sa Monday. Try natin sa Monday kung okay na. Gusto ko pala magpasalamat guys dahil sa naka three K followers na kami. Ah, subscribers. So, thank you guys for, uh, for the full support and yung, um, uh, yung hundred percent na pag-support sa aking YouTube channel, especially dun sa aming, uh, sa aming group or sa aming G C na always there, yung tumutulong baga. Nakakatuwa man pero at mahirap talaga guys. Ang ano dito is mag-i-schedule ako within three times na turo. Alam nyo guys, libre nga lang, kaso nga lang, alam mo na yung sinasabing inconvenience, uh, yung transportation. Mahirap talaga bilang isang, uh, uh, solo parent. Hindi mo mawari na yung mahihirapan ka, syempre. Ito naman yung, uh, ano to ng D S W. Mabuti may upuan dito guys. Uh, nakaupo lang muna ako pero hindi siya maliwanag. So, dahil sa kulang na sila ng vaccine, babalik ako dito sa Monday. Sa Monday na ang balik ko. Ang sabi lang naman na yung, uh, pinaka-importante lang na dapat kong gawin, yung una ay hugasan yung sugat. Kunti lang naman yung sugat, kaya lang, ah, mas maganda na talaga yung safetyness. Kumbaga, yung safe ba tayo? Kasi hindi natin alam Whatever happened, kasi nga wala tayong idea noon. And sabi dun sa may mga ano sila na ngayon daw is hindi na natin ipagwalang bah, ano yun? Ano, ano bang term? Wag na nating ipagwalang, a-, ano yung, what? Yung babaliwalain. Huwag daw nating babaliwalain kung just in case nakagat tayo ng ating mga alaga, especially kung aso or tsaka, at tsaka ano, mm, tsaka pusa. Kasi actually may cases na kasi kami rito sa amin na isang bata, ah, na ano siya, nakagat siya ng pusa. Pero hindi sa ano ah, parang hindi ko alam kung dahilan na lang, whatever. Kasi yung bata din naman is parang sabi nila may sakit din. So, i-consider na lang natin. Hindi na ako, sa totoo lang guys, hindi ko rin alam eh, kung anong nangyari. Pero yung haka-haka, yung haka-haka. Ah, since alas dose kasi, wala talagang mga nagwo-work dito ngayon kasi nga, kasi nga ano sila, yung mga kumakain. Time kasi ng lunch. So, nakakapag-vlog ako at wala katao-tao dito sa loob ng munisipyo. Actually, hindi. Dito sa pinakababa ng munisipyo, ang, ang mostly nakikita ko dito is parang garage lang kasi ito dito. Ang nandito lang ay mga motor or equipment na mga ginagamit, mostly ayan. Pero ang, uh, R H U na kasi yan, magkatabi lang. Pero yung, oo. Pero dito sa munisipyo, nasa second floor talaga yung kanilang mga opisina. Yung office ng ano, nasa second floor. So, ang first floor, okay naman siyang ano, pwedeng waiting area nga talaga. Kasi minsan dito rin sila nag, uh, may meeting, may meeting din ditong ginagawa. Kasi ang luwag din naman, maluwag siya. Maluwag siya dito. At parang okay din naman yung area kung gagamitin nila dito sa baba.
Gulo-gulo pa ng buhok ko guys kasi nga nagmamadali ako. Nagising ako anong oras na yon. Nagising ako banda alas onse na. Sa alam ko talaga, uh, wala na talagang bakuna, wala nang pambaksin. Ay! Walang pambakuna na ngayon. Tapos nag-suddenly talaga na ubos na yung bakuna. Wala na. Nagkataon talagang ubos na yung bakuna. Pagdating ko, may five na na reservation. So, pang-anim na ako dun sa nagpapa-reserve para for Monday. Kasi nga, marami pala talaga yung nag-cases na, na, marami pa talaga cases dito na nakakagat. Hindi man na, kasi sa totoo lang, hindi naman natin inaasahan, no? Uh, hindi naman kasi ano eh, hindi naman, eh, hindi naman natin ini-expect or hindi natin inaasahan na may mangyayari. Kaya yung nangyari sa akin, nandito na si ate, may isa nang bumabalik kasi nga alas dose na. Hello, te!
Hello! Hino iton?
<laughs> Wala, nagba-vlog po ako.
Imo uyab.
<laughs> Nagba-vlog ako!
Ah, hi! Vlog vlog ngayon.
<laughs> Sabi ni ate, uyab daw. Manliligaw daw. Sabi ko, hindi. Nagba-vlog ako. A- ayan, nakita mo sa Ate Jincy kasi nga bumalik na siya. It was already twelve thirty, I think. O oras na na. Tapos na sila kumain. Ayan ang ginagawa nila. Yung office, iniiwan nila pag uh, sinasabing uh, lunch time. So, ayan. Uh, nakita nyo naman may mga tao na may paparating na, may, may nagpakamotor nang bumabalik. So, ibig sabihin nun, ano na, uh, tapos na silang kumain. Ang hirap pala dito, no? Dito na lang kasi yung sun is ganon. Tapos nakikita ba ako? Ah, uh, ang ginagawa ko naman today, kasi nga nag-aantay ako ng aking sasakyan. Kasi yung sasakyan ko, sabi ni Kuya is, antayin lang daw ako dito, babalik daw siya. So, nag-aantay ako kung kailan si Kuya babalik. Alam niyo guys, mahirap talaga, tingnan niyo. Ku-, uh, tatlong beses ako babalik dito. Ngayon, hindi na lang tatlong beses, pang-apat na. Alam niyo ba kung bakit? Kasi nga wala na ako ng, ng, uh, vaccination na ano, wala na daw silang available for vaccine. Tapos, so, tatlong beses na ako babalik dito sa Monday, tas sa Wednesday ulit, tas sa Monday ulit. So, ibig sabihin, tatlong session ako babalik dito. Okay lang naman kasi nga libre, pero guys, ang ano dun, no, yung siyempre, Mag, magbabudget ka ng pera. Hmm? Pero anyway, bag, okay lang yan as long as masave yung life natin kasi hindi naman natin ine-expect. Uh, yung mas maganda yung secure tayo kasi nga hindi natin alam whatever happened for, you know, hindi natin alam. At wala tayong alam. Kaya ang kailangan, o be first. Hindi tayo yung hindi tayo yung akmang kukontra. So, yun lang guys, kung nakagat ka man, payo ko lang sa inyo ha. Uh, yung kinagatan, huwag magsabon ng kahit ano. Kailangan talaga, ang isasabon nyo ay sabon panlaba. Oo. The best daw na panglinis talaga ng nakakagat ng kahit ano, yung sabon panlaba. Kumbaga, yung barita ba, yung baritang ginagamit natin sabong panlaba ng damit, yun ang the best na panghugas. Just in case makagat kayo. Tapos, ang sabi naman ng ano doon, uobserbahan natin ng fourteen days. Uh, uobserbahan natin ng fourteen days kung may <coughs> excuse me po, kung may rabies yung ano, yung may rabies yung, uh, yung alaga nyong hayop na aso man yan or, or pusa. Kasi nga, ang mangyayari daw sa fourteen days, kung may rabies yung ano, may rabies yung, yung nakakagat sa'yo, ibig sabihin nun, hihina talaga yung aso or ang pusa. Uh, kaya maganda talaga kung makagat ka ng isang aso man or pusa, wag nyo muna daw patayin. Obserbahan nyo, pakainin, ano ng tubig, pakainin, ano ng tubig. Kasi uh, doon din eh, yung, yung hayop na yun ay uh, ikaw mismo yung, uh, ang tawag nito, uh, iistudyuhan mo. Oo, pag-aaralan mo kasi kung anong mangyayari sa kanya just in case um, sa fourteen days na yun kung ano yung mangyayari, kung ano yung mangyayari dun sa aso. Kasi kung aso o tsaka pusa, kasi kung mangyari man na mamatay daw yung alaga mo or mamatay yung hayop na nakakagat sa'yo, ibig sabihin daw nun may uh, ra- rabies, may rabies, may rabies yung ano, yung, uh, yung alaga na yun na pusa man or aso. Ito lang yung masasabi ko ha. Wag na wag niyong papatayin yun. Kasi yun ang basis na kung may rabies man or may rabies man yung ano, uh, yung isang hayop. Ang ano ko lang oh, Kahit ano pa man yung makagat mo, kung libre naman, guys, kung libre naman magpabakuna, why not? Magpabakuna na kayo kasi for protection na din yun. At saka, hindi natin masasabi kung whatever happened. Kaya kailangan talaga, uh, kung nakagat ka man, ang pinaka-worst talaga dito ay aso, guys, aso. Kasi talaga yung aso is alam na natin na worst talaga sila. May rabies talaga, especially yung mga maliliit pa. Kung hindi pa yun nabakunahan, so mas posible talagang uh, nakakatakot pa talaga yung aso na yun. Sa akin talaga hindi pa siya nabakunahan, kaya need ko talagang i-force ang sarili ko na magpabakuna. Okay guys, hanggang dito na lang. I would like to say thank you again kasi nga naka three K billion at three K subscriber na kami and we celebrate for the three K subscribers. Thank you so much and um, God bless everybody. See you on our next video. Thank you so much guys. Shout out pala sa mga, shout out kay Pops or sa lahat ng aking mga kakilala dun sa Tango, dito sa YouTube, all over the world. Thank you so much guys. Bye-bye. See you in my next vlog.